Magandang gabi po, mga kalaki. April 9 po ngayon, bukas po April 10. Sa mga tataya po ng mga 2-digit at 3-digit lucky numbers at 4-digit lucky numbers ng mga Pilipinas at mga taga-abroad, ito na po ang magagandang tips at special lucky numbers na sinumado ko po ngayong gabi. Ito na po, mga kalaki, ilista nyo na po. Kumuha na po kayo ng mga listahan nyo ha. Kung saan po kayo. Ito po, from Mindanao, ito po ang 2-digit lucky numbers nyo. Number 28 at number 2. At syempre po, mga kalaki, sa Visayas po, number 13 at number 16. Sa Luzon po, number 5 at number 8. Sa Metro Manila po, number 21 at number 27. At ang 3-digit lucky numbers po ng Pilipinas at ibang bansa po, number 537. Ayan po. At ang 4-digit lucky numbers ng Pilipinas at ng ibang bansa, number 6298. Ayan mga kalaki, ang mga tips at mga special lucky numbers na binigay ko po. Nawa po makatulong po sa inyo, mga kalaki, at alagaan niyo po yan ng 3 days. Maya-maya po magsusumada naman po ako ng mga 6-digit lucky numbers at 5-digit lucky numbers. Ibibigay ko po yan sa inyo. Maghahanap po ako ng mga tatawagan ko ngayong gabi at sana po isa ka sa matawagan ko mamaya, mga kalaki. Okay? Alagaan niyo po ng 3 days yan na at kung ano yung mga problema nyo, lucky numbers ang ibibigay ko sa inyo.